Choy. Hello.
Hello.
Hello. Kiss mama. Kiss. Saan tayo pupunta? Saan tayo? Ay, pupunta tayo sa SM. Sino kasama mo?
Bird. Bird.
Hmm?
Bird.
What?
Bird.
Eh, hindi pa sabi ko ba? Hindi, damit ko. Yun naman ang anak mo eh.
Nandiyan, lagay ko dyan ah. Sino kasama natin sa SM?
Bird.
Eh?
Bird.
Eh? Dance na muna. Let's get loud. Let's get loud. Sino ang favorite ni JJ? Si Banana. Banana. Hi ka kay Video. Hi, Video.
I video.
Nakita mo yung suit ni JJ? Favorite niya yan. Tapos, meron pa siyang relo. Asan yung relo? Si Banana. Hi, Banana. Ay, bag. Suot mo pala yung bag mo. Alis na tayo.
Eh, anong ginagawa sa hayop? Hindi ba kinukulong?
Ay, anak, malaglag ka. Dali ah. Suot mo.
Hindi ka na tao ngayon, Ana. Hayop ka na.
Bye-bye.
Ha?
Ha?
Bye-bye.